May mga taong hindi mo mapiperfect sa gusto mo. Tama ho ba? Pero pag ikaw yung nakikinig sa mga gusto nilang sabihin, pwede kang ma-discourage. Pwede kang tumigil. Ang ganda ng program. Pero hindi mo itutuloy. Pwedeng ibang direksyon ang gagawin mo because nakikinig ka doon sa mga naririnig mong kantsaw. Katulad ng kwento ng mag-ama. Nakasakay, bumaba. Sumakay silang dalawa hanggang sa dalawang bumaba. Bakit sila bumaba? Dahil sa may naririnig sila. Yung momentum natin, yung gigil natin, yung hataw natin, ang dami nating narinig. Gusto nating marating yung Boracay. Hindi na ituloy-tuloy. Gusto nating makuha ang sasakyan. Hindi matuloy-tuloy. Gusto nating mag-travel sa Japan. Hindi matuloy-tuloy. Kasi ang daming mga nagkukwento ng mga taong nagdi-discourage sa'yo. At ikaw naman naepektuhan.